Sawa ka na ba sa matuwid na daan? Ngunit bako-bako naman.
At dahan-dahan ka pang dinadaan para maligaw sa daanan.
Tapos, dinadaan-daanan ka na lang?
Edukasyon.
Trabaho.
Kalusugan at kalikasan.
Edukasyon. Tanggalin natin ang pahirap na K twelve at ibalik natin ang K nine.
Para tuldukan ang kahirapan, patayin ang mga mahihirap.
Kalusugan! Magbigay ng bitamina sa walang gana kausap.
Gagawin natin libre ang serbisyo ng guro at estudyante naman ang papasweldohin.
Death penalty para sa mga walang trabaho.
Kalikasan, magtanim ng baka at mais. Pag tumubo, corned beef.